Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang papuri ay tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang na tanging Panginoon at Diyos ng sanlibutan. Naway ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ganun din sa kanyang mga kasamahan at sa kanyang mga, mga pamilya at sa lahat ng mga taong tumahak ng kanyang landas hanggang sa huling araw. Sa pagpapatuloy po mga kapatid ng ating pag-aaral dito sa Wikang Arabi, alhamdulillah, ating pong nakuha na, noong mga nakaraang mga linggo na nagdaan ang mga uri ng mga uh, madda, mahabang mga katinig. Okay, sa Wikang Arabi, at sinabi po natin na ito ay may tatlong uri. Ito yung alif na madda, waw na madda, at saka ya na madda. At sa ngayon po mga kapatid ay pagbabalik-aral natin doon sa mga napa, uh, napag-aralan natin ukol dito. Okay, upang sa ganon ay ito ay manatili sa ating isipan at ganon din masanay tayo sa pagbabasa ng uh, Wikang Arabi. Okay? So dito mga kapatid ay hanay po ito ng alif na madda, itong una. Okay, ibig sabihin ito po yung mga alif na madda. Ayan. Tapos dito naman sa pangalawa, ito yung mga waw na madda, sa saan ito yung hanay naman ng waw na madda. At dito naman sa ya na madda ay uh, ito ay uh, mga hanay ng ya na madda. Okay, mga hanay ng ya na madda. At dito yung pinagsama na makikita na natin kapag pinagsama na yung letra. Sa katunayan, dito rin meron din siya mga pinagsama na letra dito sa kanyang uh, kaliwa na hanay. Okay? Uh, ito po yung mga napagsamang mga letra. Okay? Yan, yung mga na, dito sa kaliwa. Yan, ito rin sa alif na madda. Okay, ngayon babasahin natin ito ulit. Ito, alif na madda. So, dal siya, tapos uh, ang madda ay, ito yung mad na alif. Okay? Mad na alif. At ang sinundan niyang letra ay fatha. So sabi natin, magiging mahaba yung madda na alif. Okay? Yung alif na madda, magiging mahaba siya kapag ang sinundan niyang letra ng kanyang katinig ay fatha. So ito ay fatha, kaya ang basa dito ay da. Okay? Da. So ganun din dito, ra, ra.
Ito naman ba, kaya ang basa ay ba. Ito ay jim, kaya ang basa ay ja. Ito ay sin, kaya ang basa ay sa. Ito ay sad, kaya ang basa ay so. Ito ay ta, kaya ang basa ay ta. Ito ay ain, kaya ang basa ay a. Ang sumunod ay fa, kaya ang basa ay fa. Ang sumunod ay kaf, kaya ang basa ay ka. Okay, normal lang na ka. Okay? Tapos lam ang sumunod, kaya ang basa ay la. Tapos ma ang sumunod, kaya ang basa ay ma. Ganon. So, practice nyo lang po ito, hanay ng alif na madda. Ngayon, dito naman tayo sa waw na madda. Okay? So, dito, basa sa kanya ay uh, ba siya na dhamma, tapos ito yung waw na sukun. Okay? Sabi natin kapag ang magiging waw na madda, mahabang katinig na madda, mahabang katinig na waw, uh, kung ito ay ang sinundan niyang letra ay dhamma. Okay? So ito po yung sukun na waw, tapos ang sinundan niyang letra ay waw, ay dhamma. Okay? Kaya ang basa dito ay bu. Yan. Bu. Ito ay jim, kaya ang basa ay ju. Sod, kaya ang basa ay su. Okay? Ta. Okay? Tapos, sumunod ay ya, kaya ang basa ay ti. Dito ay ain, tapos ya, kaya ang basa ay i. Dito ay fa at ya, kaya ang basa ay fi. Ito naman ay kaf, tapos ya, kaya ang basa ay ki. Ito ay lam at ya, kaya ang basa ay li. Ganyan, li. Ito ay mim at ya, kaya ang basa ay mu. Okay? Ito ay ha at saka waw, kaya ang basa ay hu. Okay? Ito ay ya at saka waw, kaya ang basa ay yu. Tapos ito ay ha at saka waw, kaya ang basa ay hu. Yan. Hu. Practice nyo lang po ito. Hanay ng waw na madda. Okay? So sa hanay na ito mga kapatid ay may mga mali po dito. Okay? Sa hanay na ito. So inshallah, kung sino po yung uh, inshallah sasagutin po ninyo ito kung bakit po sabi natin na may mga mali dito sa hanay ng waw na madda. Okay? Alin po yung mga uh, uh, mali dito sa hanay na ito ng waw na madda. Okay? So binasa ko lang ito, pinarig, pinarinig ko sa inyo yung pagbabasa niya at hindi ko binanggit dito kung ano yung mga mali. So nais kong malaman mula sa inyo uh, kung talagang naintindihan niyo itong pag-aaral natin ngayon ay, at ganun din yung mga nakaraang mga araw, ay masasagot ninyo ito inshallah kung ano yung mga mali dito. Okay? So yan po ang hanay ng waw na madda. Ngayon dito naman ang ya na madda. Okay? Ito naman ang hanay ng ya na madda. Ba. Okay? Ang, sin ang sumunod na letra ay ya na sukun. Sabi natin kapag uh, magiging ya na madda, mahabang ya, uh, ang pagbabasa kapag ang sinundan niyang letra ay kasra ang kanyang katinig. So dito kasra siya, kaya ang basa ay B. Okay, G, Jim, litrang Jim. Okay, litrang Jim, kasra siya, kaya ang basa ay, okay, uh, ang basa sa kanya ay G. Okay, ang basa sa kanya ay uh, G. Okay, ito naman she, shin, litrang shin, tapos ya, kaya ang basa sa kanya ay she. Okay, she. Okay, ito naman letrang ka at saka ya, kaya ang basa ay T. Yan. Ito naman ay letrang ain, tapos ya, kaya ang basa ay I. Ito naman ay fa, letrang fa at saka ya, kaya ang basa ay fi. Okay, fi. Ito ay kaf at saka ya, kaya ang basa ay ki. Ito ay lam at saka ya, kaya ang basa ay li. Yan. Ito ay mim at saka ya, kaya ang basa ay mi. Ito ay nun, tapos ya, nasukon, kaya ang basa ay ni. Ito ay ha, pagkatapos ay ya, kaya ang basa ay hi. So, dalawang ya, yung isa ay kasra, yung una kasra, yung pangalawa sukon, kaya ang basa ay yi. So, dito rin po sa hanay na ito ay may mali po dito, okay? Mga kapatid. So, titignan natin kung sino sa inyo ang makapagbibigay ng mali na ito dito sa hanay na ito. Okay? Saya na madda. So, inshallah, uh, asahan po natin na makakasagot ang mga kapatid natin uh, dito sa uh, bagay na ito. Okay? So, dalawa na yung hanay na sinabi natin na may mali. So, dito naman sa pinagsama, Okay? So, ganun din dito, parehas lang. Okay? Nawala lang dito yung mga yung mga kapag yung letra ay hindi magkasama. Okay? So, dito, ito, letrang Jim. Okay? So, ang basa dito ay alif, kaya ang basa ay ja. Okay? Ito, sad, damma siya, kaya ang basa ay su. Ito, ta, kasra siya, kaya ang basa ay ti. Ito naman ay ain, fatha siya, tapos alif, kaya ang basa ay a. Ito naman ay mim, damma siya, tapos sumunod ay yung sukun na waw, kaya ang basa ay mu. Ito naman ay nun na kasra, uh, tapos siya na sukun, kaya ang basa ay ni. Ito ay dal, kasra siya, okay? Kasra siya, kaya ang basa sa kanya ay da, okay? Da. Tapos, ito naman ay ba, uh, damma siya, okay? Uh, tapos waw na sukun, kaya ang basa sa kanya ay bo, okay? Ito naman ay jim, na kasra, kaya ang basa sa kanya ay ji. Ito ay sa, sin, litrang sin, fatha siya, kaya ang basa sa kanya ay sa. Ito naman ay litrang sin, okay? Kasra siya, kaya ang basa sa kanya ay si. Ito ay letrang sin ulit, uh, dhamma siya, kaya ang basa sa kanya ay so. Okay? So, ganon. Dito rin mga kapatid sa hanay na ito, pinagsama, mayroon ding mali dito. So tignan natin kung uh, mayroon sa inyo makakasagot kung alin ang mali dito sa hanay na ito ng pinagsama. Okay? So mayroon po tayong tatlo, okay, na uh, dapat nating alalahanin dito. So dito sa hanay ng waw, dito sa hanay ng ya na madda, okay, waw na madda, ya na madda, at saka pinagsama. Okay, may mga uh, mali po ditong uh, mga parte. Okay, sinabi na natin na may mali at kayo po ang inshallah uh, sasagot kung ano po yung mga mali dito. Okay? So part po ito ng pagsasanay natin, okay, upang makilala natin ang tama ang uh, mga letra ng Arabi, ganun din kung mayroong mga pagkakamali sa mga ito. Okay? So hanggang dito mga kapatid, inshallah. So i-voice record nyo sa akin kung alin yung mga mali dito. Okay? Pwede nyong picturean inshallah dito, tapos uh, lagyan ninyo ng uh, mga sign dito kung alin dito yung mga mali. Okay? At uh, inshallah, uh, may pagpapatuloy natin sa susunod na pag-aaral natin ang tungkol dito sa uh, mga iba pang mga pag-aaral sa wikang Arabi. Hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.